Baho guys.
Sabi ko po.
Ang laki mo to. Ay puso.
Yung kaya ko ba? Abante mo doon. Ang baho. Pe! Pe! Doon, doon, doon. Baho ah. Pe! Bleh. Bleh. Ang baho. Pe!
So yun guys, grabe.
May baho man ano eh.
Pwede pa kaya to gataan guys?
<laughs> Ah, paki-comment dyan kung sino bibili. Isang kilo. Laking buto no.
Ang, ang taba pa lang, isang kilo na yun oh. Sige, mag ilang kilo kaya lahat yan?
Nasa mga ano yan, three thousand kilos.
Ha?
three thousand kilos. So guys, mga three K kilos lahat to. Nung buo pa. Tupunta natin yung ulo, Mark. Tingnan natin sa yung ulo. Grabe kataba nito guys. Wow, sarap pa. <coughs> Oh, sino dyan ang uh, matapang sa kilawan?
Uy, tama.
Hinahamon ko kayo, kilawan. Yung bunganga. Yung banda bunganga.
Ano natin guys?
Ay, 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 yung bunganga. Oh, napakalaki ng bunganga, Mark. Yan oh, dito mo, dito banda. Yan oh. Di, buksan mo papunta doon. Nakakasama ko guys oh. Ayun oh. Yung ano, yung, yung ala, ang talas ng ngipin, Mak.
Gani, taas. Gani, gani si ano.
So, ayan pala yung bunganga guys oh, napakalaki ng bunganga oh.
Ay ba yung bunganga, no?
Ayun oh, ang ngipin oh.
Ngipin ba yan?
Oh, ayun oh.
Ang ngipin nga.
Sige lang, konti.
Okay tayo ngipin dyan.
Ay, nakapundo.
Ano, ilang pundo ka niyo?
Tinali, tinali.
Ayun oh, pundo oh.
O baka yata na ano yun, nata. Loud pa lang. Dubai sa Saudi.
Grabe naman kalaki yan oh. Oh.
Uy, miss tayo. Bumunggo tayo.
<laughs> Balyena siguro. Balyena siguro. Kaya na ko ah. Basta pila do kilo na. <laughs> Oh. Sabi ko ah. Yan guys oh, lapitan natin, lapitan na, lapit natin yung camera. Yan sa inyo. Ayun oh. Ito, ayun oh.
Baho guys, baho.
Ayun oh. Yun yung bunganga. Ayan. Yun yung ulo. Parang wala nang mata. Ha? Grabe gani, magtrapal.
Pag pagkuha na yo, pagkuha na mga dos kilos.
Pwede na. Pwede na. Pwede na.
Labas naman ang ilaw mana. <laughs>
Punta pa ba sa bahay? Karne sa bahay, baboy.
May na ay.
Dos kilos.
Ay, ano, makaon?
Ko kana, ano? Ano na ano?
Ha?
Ano na, balubong. Babaho ka na ko.
Pwede pasalubong oh.
Grabe ya, dapat ilubong gid na nakapundo.
Nakapundo.
May na may may pundo, may mga pisi man.
Kuha to siguro gibuyan ba?
Mogi siguro. Yan namatay siguro.
Saan tayo manliswe? So yun guys, ganito na lang.
Dito na guys.
Paki-comment na lang kung anong isda yan sa inyo.
Oh, si yan si Kasagwan.
So, so ngayon guys, no choice na. Dahil wala pa kaming huli guys. Kaya kaya maninisid na kami ng saang at liswe. So wala rin kaming huling isda guys. So ngayon, ah, talagang no choice guys. Saang at liswe tayo ngayon. So ayun, hanggang dito na lang. Salamat. Bye bye.